Hello mga kasari, so ayan, dito naman ako sa mga biskwit dito nga mga kasari. Bago ko nga ito i-display, siyempre binutasan ko naman ito yung aking mga biskwit lahat mga kasari at itong mga chicherya. At pagkatapos ko nga ito mailbutasan ay display ko naman ito sa aking lagayan mga kasari. Ganito talaga yung ginagawa ko dito sa aking biskwit at itong mga chicherya mga kasari. Matrabaho man ito pero kasanayan na talaga ng tindera. Basta sa kanyang mga paninda mga kasari, gagawin ang lahat mapaganda lang at maayos ang kanyang mga paninda. Kaya isa-isahan ko talaga ito mga kasari, bubutasan at bubuksan mga kasari. Kaya ganito talaga yung ginagawa ko. Mayroon pala ako binili dito mga bagong mga biskwit para may bago na naman makikita yung aking mga customer na mga bata mga kasari, dahil nga baka nasasawa na sila sa binibili kong din tinitinda ko mga biskwit mga kasari, dahil lagi-lagi na lang paulit-ulit na lang. Kaya ginawa ko, binago ko na naman ito, nagbago na naman ako ng bili mga kasari para nga may bago na naman sila makita dito sa aking tindahan na aking mga biskwit na tinitinda mga kasari. Bali bumili pala ako nitong tatlong balot na cream o mga kasari na aking binibili na bagong paninda dito sa aking tindahan mga kasari, dahil nga baka mabilis ito maubos. Alam mo naman yung aking mga customer dito, pag may bago talaga sila nakita dito na aking mga paninda ay talaga mabilis talaga maubos at ibalik-balikan talaga nila dito sa aking tindahan. Kaya kailangan mo talaga alamin kung ano talaga ang mabinta dito sa ating tindahan mga kasari, at talagang kailangan mo talaga magtiyaga dito sa atin, lalo-lalo ito pagbubutas at itong pag-aayos na itong mga ating mga paninda. Dahil nga pag hindi ka talaga magtiyaga dito sa pag-aayos at paglilinis at pagbubutas nito ating mga paninda at pagdi-display mga kasari, ay talagang wala talaga mangyayari sa ating tindahan. Kaya talaga kailangan mo lang talaga ng sipag at tiyaga kung gusto mo talagang kumita ka talaga sa iyong tindahan mga kasari. Kaya ganito yung ginagawa ko dito sa aking tindahan mga kasari, maliit man yung kita at hindi man gaano malaki talaga yung aking binta dito sa aking tindahan, pero nagtsatsaga talaga ako mga kasari. At kailangan din natin lalabanan yung atin kahit maliit ang ating kikitain dito sa ating tindahan, kahit maliit lang talaga yung aking tindahan mga kasari, syempre kailangan na talaga natin magtiyaga at malaking tulong dito sa akin mga kasari, dahil nga syempre kailangan natin kumita dito sa araw-araw at ito yung pinagkukuhaan natin dito sa aming araw-araw dito sa aming pangangailangan. Kaya malaking tulong talaga ito kahit maliit lang ating tindahan, ang importante mayroon tayong pagkikitaan sa araw-araw dito sa ating tindahan mga kasari. Kaya sa mga nagsisimula pala magtindahan mga kasari, tiyaga-tiyaga lang kahit maliit ang binta, maliit ang kita, kahit maliit ang tindahan, maliit ang puhunan. Importante mayroon kang nang panimula sa iyong mga negosyo mga kasari at mayroon kang kikitain sa araw-araw, lalong-lalo nito pag ito yung tindahan ang pasukin mo talagang negosyo mga kasari, mayroon ka talagang kikitain sa araw-araw dahil nga siyempre yung mga pangangailangan na ating mga kapitbahay, mga tao ay talagang dito nga sa punta sa ating tindahan mga kasari. Kaya talagang hindi talaga pwede na wala tayong kita dito dahil nga sa araw-araw na pangangailangan nating mga customer ay nandito nga takbuhan sa ating tindahan mga kasari. Siyempre, di ba? Kaya tiyaga-tiyaga lang kung ganito yung negosyo mo, kahit nga maliit lang ang tubo at maliit ang puhunan, ang importante mayroon tayong kikitaan, mayroon tayong pagkikitaan dito sa araw-araw na ating tindahan mga kasari, at mayroon tayong pagkukuhaan nito ng ating pangangailangan dito sa ating pamilya mga kasari. At pagkatapos niya, tingnan mo naman habang nang-display ako dito na aking mga biskwit dito sa aking tindahan mga kasari, at mayroon nga ako ditong customer at siyempre tinitigil ko muna yung aking pagdi-display at binintahan ko naman ito yung aking mga customer. Sabi ko naman sa inyo, di ba, dito talaga yung pumapasok yung aking mga customer dito sa loob ng aking tindahan. Kaya ganyan talaga yung harap ng aking tindahan o aking pagdi-display ng aking mga paninda dito mga kasari. Pinaulit-ulit ko nga lang ito talaga mga kasari dahil nga hindi talaga ako makamove on doon sa mga sinasabi ng Aking mga comment dito sa akin mga kasari na bakit daw nakaharap dito sa loob ang aking mga chichirya o at ang aking mga biskwit dito sa aking tindahan.
No.
Kaya paulit-ulit talaga din ako masasabi sa inyo na talaga dahil nga pumapasok talaga yung aking mga customer at tingnan nyo naman nakaba nga yung aking trapal mga kasari, kaya talaga hindi talaga pwede na ipaharap dito yung aking uso doon sa labas ang aking mga paninda na ang aking mga chichirya at itong biskwit mga kasari dahil nga siyempre tinatakpan nga ito ng trapal at minsan ko lang ito binubuksan lalo na no pag walang init, kaya talagang pumapasok talaga itong aking mga customer at dito nga sila naghahanap o tingin-tingin na nga tumitingin ng kanilang mga gusto, kaya talaga ganito yung ginagawa ko yung aking mga paninda dito sa aking tindahan mga kasari, nakaharap dito sa loob ng aking tindahan.
A. Chichi. At.
Kaya ganito magdiskarte ang tindera sa kanya mga paninda mga kasari, kanya tayo may kanya-kanya tayong diskarte dito sa ating negosyo. Kaya